Wala! <laughs> Uh, dito tayo sa gilid. Uh, ang tutulin ng mga yan. Dito na tayo, gilid-gilid. Kasi pag pinatulan ko yung mga yan, pag sisibakin ko yung mga yan eh. Kano kape?
Morning po.
Ah, magandang umaga. Kapeng barako ni Bok. Nasa Facebook to ah. Dati wala tong tulay na to eh. Nakakapunta roon sa kabila sa pamamagitan ng bangka. Ngayon, tulay na. May tulay na nakahoy. Tanong na lang kung saan dito ang Tinipak River. Pero al- alam ko, eh, re-register pa sa barangay. And then, mayroong tour guide. Bali seven hundred. Dito lang. Tapos lalakarin lang doon. Magkano naman bayad sa tricycle? So bali magkano? nine hundred. So dito tayo. Pinakamura.
Ah, bali ako po yung magiging guide nyo, si Jason po.
Ano? Adventure to the max to mga padi. Cave, trekking, tsaka rock formation. Mga big bikers. Big bikers is in the house. Alright. You know, ito ng mga big bike. Ganda oh. Cute oh. Oy, shout out. Ganda oh, M X five. M X five, Mazda. Oh, Ducati, Panigale. Woohoo! Oh. Delikado, buhangin. Hoy. So. Wala. <laughs> Uh, dito tayo sa gilid. Uh, ang tutulin ng mga yan. Dito na tayo, gilid-gilid. Kasi pag pinatulan ko yung mga yan, pag sisibakin ko yung mga yan eh. Pero hindi ko sila papatulan. <laughs> Kape tayo na eh. Kape. Kape muna. Oh, nakalagay. Kape, pa, kape muna. Okay, kape muna kami. Kape, kape. Kape, kape. Ha? Kape ka? Eh oh. Kapeng barako.
Kano kape?
Morning po.
Ah, magandang umaga. Kapeng Barako ni Bok.
Aba!
Nasa Facebook to ah.
Isa pong barako.
Ah, ikaw na eh. Barako?
May three in one ba?
Wala.
Wala po.
Barako nga eh. <laughs>
Pure beans po tayo dito eh.
Di ba nakikita sa Facebook to? Si...
Magiging three in one na lang po siya kung nilagyan mo ng asukal sa coffee mate.
May flavor doon?
<laughs> Ayan, pwede.
Oh, meron na asukal sa coffee mate.
Uh, ano, may flavor?
Opo, yes po. May flavor.
Ping Barako, Ice Coffee Black. Sige, ito na lang, Caramel Black.
Tsaka po isang barako. O, cancel na po yung barako.
Hindi. Oh, ito na lang.
Ah, okay.
Oo.
Caramel black na lang.
Uh, ikaw ba na ano? Ito, may flavor.
Ito po, wala. Flavor.
Hot po, no?
Yung ano na lang, caramel black.
So, dalawa po.
Ah, pares tayo, sige.
Ah, caramel black.
Oo.
Dalawang caramel black.
Ping Barako ni Bok. Ganda nito, magbili tayo ng ganito.
Saka yung ano ha,
Pang camping, no?
yung tent.
Puan, yan.
Oh, magkano kaya yung tent ko?
Kaya nga, ito, puan. Tapos ito. Ha? Hindi na? Oo.
Ano to eh, nabibitbit pagka ganito mayroong
Kaya nga, ah, marunong ka rin mag-assemble. So, kape muna kami rito mga padi. Maya, malalaman nyo kung saan kami pupunta.
Sino si Bok, kuya? Ikaw?
Siya. Hindi mo nakikita sa face nga?
Ay, hindi!
Ay, search mo. <laughs> Papanood ko yan siya eh. <laughs> Di ka kasi nagpe-Facebook. Ah. Ito yung kanyang mga flavor. Oh, bahala na kayo dyan. Screenshot nyo na lang.
Hmm, Barako.
Ayan.
Caramel black.
Caramel black flavor ang aming uh, in-order ni Missus Ayan. Kanyang pinaka three in one. <laughs> Pero barako yan, boy. Champion yan. Sige, kape muna kami.
Sir, kailangan ko na ito kayong picture, sir. Pang post ko lang ito sa page. Ay, ko pa kaya, ina ikaw. Hindi, tayo tayo. Ah, sama ba ako?
Sama ka.
Ah.
Sige po. Salamat po.
Para ano niya rin sa page niya.
Salamat po. Ano page pala, sir? Moto Chris. Moto.
Moto Chris.
Moto Chris. Yan, sige.
Vlog Padi. Oo.
Para ma-follow din natin.
Uh, maglagay tayo ng sticker dito kay ano.
Pwede sa ibabaw.
Ah, ito pwede, oo.
Pwede. Ilang pesos na sir?
Kabit tayo rito ng sticker.
Ah, dalawang yosi na lang. Ah.
Peace bomb. Yeah. <laughs> Dito tayo maglagay. Ayan. Oh, di ba? Oh, meron na oh. Oh. Anong basa? <laughs> Pangit, pangit.
Hindi pa marunong magbasa yan.
<laughs> Pangit, pangit. <laughs> Pero, thank you.
Hindi siya magbasa, letters lang.
May sticker ka?
Sticker, mami! Sticker, pahingi daw ko, sir.
<laughs> Ah, remembrance. <laughs>
Mamaya-maya, sir, ha? Tatambay pa naman kayo, di pa kayo?
Oo, busin lang namin to. Sige, thank you.
Ano ba yun?
Sticker niya.
Ah, meron din.
Oo, siyempre. Kapeng barako ni Bok. Hey boss, thank you.
Thank you po.
Thank you, ma'am.
Ingat, ingat po. Salamat po.
Oo, tapos na kami rin magkape rito kay uh, Idol Bok. May sticker tayo ni Kapeng Barako ni Bok. Kit natin dito kay Masi. Hmm? Hindi na kasya rito.
Kasya ba?
Ayan. Ayan. Kapeng Barako ni Bok. Oh, di ba? Nis. Right. Let's go. Tapos na kami magkape doon. Kakapehan ni Bok. Kapeng Barako ni Bok. Siguro naman nakikita nyo yun sa page. Search nyo na lang kung gusto nyo, gusto nyo siyang ma-follow. Alright. Welcome back po muli sa ating channel, ang MotoCris Vlog Padi. This is MotoCris, muling nagbabalik. Alright mga padi, for today's video, pupunta kami ni Missus Angkas ko ngayon doon sa may uh, Tinipak River, isa sa mga tagal ko na rin gustong puntahan. Last week, galing kami ng ano, ng Daraitan River. Eh ngayon, ah, uh, Tinipak River naman ang pupuntahan namin. Doon din, ang daan nun sa dati, dati naming dinaanan. Yun din ang way. So madadaanan din natin yung Daraitan River. Wow! <laughs> Ito pa, ito pa. Ah, hindi siya nagbarbangking.
Napakarami ko pang pending na mga vlog, hindi ko pa na-edit. Nagkasunod-sunod kasi yung uh, ating rides ngayon eh. Eh siyempre, hindi naman tayo full-time vlogger. May work tayo eh. Eh siyempre, priority natin yon. Kaya kung napapansin nyo, yung mga post ko eh, na mga video, ano yon, uh, late upload na yon. Ni-schedule, ini-schedule ko na lang ang pag-post uh, nun. So, kung mapapanood na ninyo, eh matagal na yon, mga dalawang linggo, may one month pa nga na, na nagawa na. Kasi pangit naman na ano eh. Pag pinagsabay-sabay ko ng post, uh, parang ang pangit tingnan, di ba? <laughs> So dapat sunod-sunod din. So yun, na uh, Tinipak River. Diyan na kami. Ah! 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 Ala! <laughs> Yes sir, morning. Dati wala tong tulay na to eh. Nakakapunta roon sa kabila sa pamamagitan ng bangka. Ngayon, tulay na. May tulay na nakahoy. Ayan oh. Dati binabangka dito yung motor, patawid dito sa kabila. Pero ngayon, yeah, may tulay na. Pero siyempre, may bayad. Pagdating doon, yun oh, nagbabayad doon. Ya, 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 ya. Mga bato, malalaki yung bato. Yes. Magkano, sir?
twenty pesos lang po.
Dati, magkano yung bangka?
fifty yung iba, minsan naman thirty.
fifty, no? Pwede dito na tayo sa twenty.
O ito, balikan na yun.
<laughs> Balikan na yon.
Po yung iba, ayaw po magbayad.
Dati, fifty ang bangka. Ngayon, oh, twenty lang, di ba? Okay na yan. Huwag na tayo magreklamo. Ay, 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 ay. Ay, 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 ay. Bato kasi lalaki. Karaan, putik eh. Pero sana mapasimento na rin nila to eh, no? Para hindi hassle. Yeah. Yeah, yeah. Yan, Daraitan River yan, mga padi. Nasa kaliwa ko. Galing na kami dyan nung nakaraang linggo. So ngayon naman, eh, ang ating pupuntahan ay ang Tinipak River. May river, meron ding rock formation. Okay. So medyo sementado na rito banda. Alright. Tanong na lang kung saan dito ang Tinipak River. Pero alam ko, eh, mag-re-register pa sa barangay. And then, mayroong tour guide na kung, ewan ko ha, pagkaalam ko ha, malalaman natin mamaya. Actually, hindi ko pa alam. First time ko lang din naman dito eh. Ah, mamaya malalaman natin yung mga proseso. Tanong-tanong na lang tayo. Ganda ng bundok oh. Hitik na hitik sa puno. Tuwan-tuwa ako pag ganyan yung bundok. Yung green mga padi, yung maraming puno. Tuwan-tuwa akong tingnan yung mga ganyan. Ayun, di ko alam kung saan dito. Ito yung barangay hall. Teka. Rock formation, no parking. Bawal ang to barangay hall, tourism information. To dito muna tayo. Ayan oh.
Barangay Hall. Alam ko magpaparegister registered muna rito sa Barangay Hall eh. Hindi ko alam saan ang Barangay Hall nila. Sige lang, tuloy lang tayo. Okay, dito na sa barangay. Parada ko lang.
Ito muna sa inyo, sir. Bali, kasama niyo po ba yun? Hindi.
Hindi.
Solo lang kami.
Dalawa lang kayo.
Ah.
Environmental fee po dito, one hundred pesos ang isa.
Ah.
Tapos tour guide five hundred.
Bali seven hundred.
Tapos yung sakyan niyo, paparking natin.
Dito lang. Tapos lalakarin lang doon.
Pwede lakarin, kaso malayo-layo, sir. Tricycle.
Ay, ganon. Magkano naman bayad sa tricycle?
one hundred single mil, sir.
Ha?
one hundred isang ganun.
Per head?
Kaya dalawa na kayo nun, sir.
Balikan na yon.
Hindi lang, sir. Papunta lang po dun.
So, bali magkano? nine hundred.
Okay?
Hindi, dalawa, dalawa tayo eh.
Isang daan sa tricycle.
Balikan.
Ah, pag nagbalikan pa, eh mamaya na yung isa doon.
Ah, maya pala.
Meron doon?
Meron.
May masasakyan doon?
Babalik kayo dito. Saan namin ipapark motor?
Parking po muna tayo, sir. Dito, dito, balik tayo.
Okay, sige. So, yun, ganun. Tinipak River, yan oh. Magkano parking?
fifty lang, sir.
<laughs> Oo, tapos ay, parking, bayad yan eh. <laughs>
Private po kasi lahat ng parking lang dito.
Uh, bahay mo yan? Bahay mo?
Ay, hindi po, sir.
Oh. <laughs> Kala ko bahay mo na, sir eh. Ah, dalhin ko muna sa hall, tapos babalik na lang ako. Sige. Registered, registered. Ikaw tour guide namin?
Hindi po, sir. I-assist ko lang kayo muna para ano may tour guide din ako, sir.
Ah, ikaw yung sa tricycle.
Kaso ay mahaba pa po yung pila, sir.
Marami ng ano, marami ng ano.
Marami-rami na din, sir. Karamihan, akyat.
Akyat saan?
Dalawa. Sa bundok po.
Ano bang magandang puntahan dyan? Ilog? Ah, marami na.
Sir, bali ang itinerary dito, sir, may nagbubundok din po yun. No? Tatlo hanggang apat na oras siyang inaakyat.
Hmm. Mount Daraitan.
Hmm.
Hmm.
Tapos diretso sila ng Tinipak ng pagbaba. seven hundred fifty naman po para sa guide nun, sir. Pero kung Tinipak lang, sir, walang bundok, five hundred pesos lang.
Ah, Tinipak River na lang, yung cave, yun na lang. So yun oh. Tinipak River and Cave, five hundred. Pero may iba pa silang uh, pwedeng puntahan. Depende sa pupuntahan nyo, iba-ibang presyo. Ayan oh. So dito tayo. Pinakamura. <laughs> Ito sa pinakamura. <laughs> Ano to? Ano to? Sasagutan mo na?
Pan po ninyo.
Ha?
Fill upan po ninyo. Pangalan nyo, Edad, kung saan lugar.
Problema, wala akong dalang ballpen. <laughs> Ah, dito, susulat na lang. Ah, ayan, sige.
Dito sir, ang binabayaran po yung environmental fee sir, one hundred ang isa. And then sa tour guide, dun po kayo magbabayad na.
Doon na.
Hintayin lang niyo yung resibo pagka nakabayad ka na.
Okay, sige.
River po yan sir, na kayo dito sa barangay.
Ah, river, ah, ah. May cave eh. May cave din, di ba?
Kasi veterinary niyo sir.
Ah, sige.
Dito po, tatlo po veterinary niyo sa Tinipak sir, rock formation, river, and yung pinakalas po yung cave sir.
Pupuntahan yung lahat?
Depende po sa inyo sir.
Kung kaya pa. Ah, pero kaya naman siguro, di ba?
Kaya,
Kasama naman kasi sa package yun, di ba? Oo.
lampas pa kayo dun sir.
Ah, sige. Nasaan na siya? Yan, oh. Meron na! So, ito na yung resibo namin. Ha?
Parking.
Oh, balik muna ako kasi iiwanan to mga to, di ba?
Yan doon sir. Yan na kayo ng tour guide.
Ah, sige. Oo. So, yun, mabalik muna kami doon sa pinagparkingan namin para mag-ayos, mag-ayos. Iwan namin yung iba namin gamit. Ayan. Right. Ha? Babayaran na ngayon? Magkano yan?
fifty lang po.
Okay, sige. Ano?
Tatanggalin niya yung camera niya.
Kunwari lang yan, nag-vlog, nag-vlogan.
Sir, hintayin ko lang kayo sa may kanto na po pag ready na kayo.
Sige po, salamat.
Thank you.
Sir, dito po yung payment, sir, para sa... Sir, si Kuya Jason po, ano, ang magiging guide niyo po. Orientation na lang, sir.
Orientation. <laughs> Hindi pa, tayo pa.
Ah, bali ako po yung magiging guide nyo, si Jason po yung pangalan ko.
Jason,
Bali, mula po dito hanggang dito po sa area na to is may layo po siya na two point eight kilometers po. So may isa po tayong option, pwede po tayo mag-tricycle hanggang dun sa start ng rock formation po.
magkano bayad?
Bali, yung isang way po ng tricycle is one hundred po. Ah, pagbaba po natin doon sa tricycle, yun na po yung start ng rock formation, and then lakad pa po tayo hanggang dito sa mga area na to. Saka po dito. So mga thirty minutes to forty-five minutes na lang po yung lakad natin pupunta dito. Kung pupunta po tayo dito sa Opo.
Lahat na yan.
So bago po tayo makarating dito, may mga another expenses po dyan na kung saan ay maabot po ang bawat isa ng seventy pesos. Yun po ay yung unang thirty para po dun sa boundary dispute po ng Quezon at saka ng Rizal. Tapos yung pangalawa po, dun sa private camp po na dadaanan natin para makarating tayo dito at saka po dito. Tapos yung ten po, para po dun sa bridge na dadaanan natin papunta naman dito sa cave. Opo. Kaya umabot siya ng ten pesos po. Kung Gustong pumasok po talaga dito, kailangan po natin ng headlamp. Bawat isa po may headlamp.
Nang?
Headlamp.
Ano yun?
Flashlight. Kasi yun po lang yung magiging ilaw natin dun sa loob ng cave.
Headlamp. Tatlo. <laughs> Hmm.
Pag wala po tayo nun, hindi po tayo papasok sa loob ng cave.
Magkano ang arkila?
fifty pesos lang po yung rent ng headlamp.
fifty pesos. Bawat isa yon.
Opo.
Ano?
Go!
Okay.
<laughs>
So yun po yung pagbaba natin ng tricycle. Ito po yung unang-una nating magiging itinerary cave. Magki-cave po muna tayo and then paglabas po, saka po tayo dito mag kung maliligo kayo, magpipicture dun sa mga rock formation.
Hmm. Hmm, okay.
Kasi ito po ay sa dami po ng umakyat sa bundok, yung baba po nila dito lahat pupunta yan. Baka po mag...
Sabay-sabay.
Opo.
Sige.
Kaya pag akyat, unahin na natin siya.
Pangit po. Pagbaba po natin ng tricycle, lakad po tayo, ito na kagad yung pupuntahan.
Ah.
Tapos pag uh, okay na kayo dito, paglabas natin, ito naman, dito naman kayo.
Okay.
Okay po, magre-rent po kayo ng headlamp.
Okay. Sige. Oh, hindi naman tayo makakapasok ro pag wala.
Kaya nga sir, kuha po akong tatlo para tagi dito.
Oo. Sige, sige. Ang dami.
Ay, sorry, sorry.
Ang daming daming kasabayan.
Pag-guide. Siyempre, nandito na tayo sa Tinipak.
Oh.
Sulitin na natin lahat, di ba?
<laughs>
Sulitin na natin, nandito na tayo eh.
Kaya, oo.
Saan magbabayad?
Mama, kahit mamaya na po, pagka lumabas na tayo.
Mamaya na. Sige, sige.
Oh, sige.
May kainan ba doon, kuya? May kainan?
Meron?
Wala kasi kaming baon.
Adventure to the max to mga padi.
Bago po tayo.
Cave, trekking, tsaka rock formation.
Ang mga silog.
So ito yung aming magiging service.
Ay, ito na yun.
Alright.